Hello mga kalods, magandang hapon po sa inyong lahat at inyo po matunghayan na itong ilog po ng San Mateo, no? Ay ito po ay kakatapos lang po ng baha at yan po ay makikita nyo po yung bundok ng uh, Rodriguez Montalban Rizal. Yan po ilog guys na patungo po ng uh, Marikina and Pasig, no? So nandito po kami ngayon ay pinapakita po natin sa ating mga mga viewers na tayo po ay kumocover sa area na makikita nyo na uh, maganda din pala na tumambay dito, no, dito sa area, oh. Uh, dito po kami ngayon uh, at kasama ng aking mga kasamahan. Ngayon uh, kami po ay tutungo doon sa pinakadulo. Kaya guys, uh, makikita nyo, no, i-prepare ko pa muna yung aking gamit, no, dahil uh, tayo po ay uh, palapit at uh, subaybayan po natin itong tabi ng ilog, no, dahil nandito na po tayo sa area nito.
Alam niyo po.
Dahil tayo po ay nung nakaraang uh, taon ay tayo po nag uh, nag-cover po dito, no.
Dami nga naliligo. Hindi madumi yan. Diyan kumukuha ng tubig yung mga ano.
So may katagalan na po, no.
Ano, alam mo yung tumutulo na ganyan?
Sige guys, ito ay kami po ay palapit na sa area. At uh, dito na po kami sa pangpang mismo ng ilog ng San Mateo. At yan, ay napakalawak ito. Napakaganda. So, uh, tingnan nyo guys. Yan po yung patag na area. Nakikita nyo yan na doon sa ating pagbablog ay yan po yung mga karamihan na tumatambay, naglalaro at uh, iba nagbabanding. So, uh, ito po eh, ito po ang area ng patag napakalawak. So ngayon, nandito po tayo sa pangpang ng ilog ng San Mateo. Ngayon ay tayo po guys ay uh, tatahak pa sa gilid, no? At tayo po ay susuong mismo dun sa ilog. At ito po guys yung shortcut na area na kung saan po kayo pupunta sa lugar ng San Mateo, no? Uh, ang San Mateo po guys, uh, malapit na ito.
Patayin niyo ako dyan.
Yan. At yung Barangay Payatas. Yan po ang Payatas. So tingnan nyo guys yung ilog ng ng San Mateo. Uh, malawak itong ilog guys. Hindi ilang basta-bastang ilog, eh talagang ilog na talaga. Kaya inyong mapapansin na uh, itong ilog guys, kaya nababaha ito. At uh, nakikita nyo na talaga mga puno na nabubuhay dito. Kaya dun sa ating uh, pagbablog sa ating mga kaibigan, no, ay ito yung mga taniman ng mais, mga alaga ng baka, mga mani, at gulay, at mga radis, at iba-iba pang mga uh, gulay. Uh, dito po yun ang taniman. So Uh, may mga gabi, kangkong. At uh, ito po guys ay may mga kangkong po diyan. Kaya ngayon ay sinasabi natin na itong buwan ay wala ng gulay dito dahil ay palapit na sa uh, buwan na mabahain na to at mabaha talaga na, no. So ito po yung ilog ng San Mateo, tungo po yan sa Marikina. Kaya sa inyo mga kaludi, sa ating mga viewers, nakikita nyo po yung ilog ng San Mateo. At marami po at uh, nakikita nyo may mga bata po doon na naliligo sa dulo na yan, no? So uh, kahit uh, nakita nyo ang bundok ng Antipolo, at uh, yan po, uh, doon sa lugar na yan guys, nakikita nyo marami pang mais, no? So malapit ng harvestin. So ibig sabihin, uh, mga ilang buwan pa, no, na ma-harvest na yung mais na yan. Dahil alam po natin itong uh, September, October ay talagang uh, ito na baha na talaga ito at maulanin talaga. So may time pa sila na uh, pwede pa nilang ano, dahil alam po natin ay mapalapit na talaga sa ulanin. So ngayon sa araw nito, Martes, ay maganda ang panahon, ang sikat at uh, ma mainit ngayon. Uh, wala siyang ulan, no. Uh, yung pagpunta nga namin dito guys ay hindi nga namin akalain na kami ay makarating, no. Ay biglaan lang. Yan guys yung lugar nakikita nyo na doon po kami uh, nagba-vlog, no. Doon sa nakikita niyo sa aking pag-upload. So ngayon dito na po kami, palapit na. At karamihan po ay dito.